So mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-idol, no. So ngayong araw na to mga ka-idol, eh, maganda na po yung panahon dito sa amin. Dala natin ulit si Gudang mga ka-idol, no? Yung inakay na under training natin. So ngayon lang natin ulit nadala mga ka-idol kasi nga po sa panahon dito sa amin, lagi pong umuulan, no? Kaya di po tayo mabigyan ng uh, araw na makapag bird hunting kasama yung uh, under training natin na si Gudang, no? So medyo matagal-tagal rin mga idol, no, na, na bago natin nadala ulit si Gudang sa pangatlo nating dala sa kanya. Ngayon pa lamang po mga idol. Oh, napakaraming umuhuni dito sa amin mga idol kaninang umaga. Kasi time check natin mga idol is ten forty na ng umaga, no. So kasi kanina mga idol, wala pong araw na lumabas, no. Kala ko po kasi uulan na naman, kaya nang uminit na mga idol, eh, pagdesisyon po ko na i-hunt si Gudang mga idol, no, sa pangatlong uh, dala natin. So nandito na nga po ako mga idol sa spot kung saan natin uh, hanapan ng magandang setup si Gudang mga idol. So before tayo magsimula mga idol, no, talagang di po mawawala yung uh, mga shoutout natin dyan sa nakaraan nating video, no. So pasensya na po mga idol, medyo natagalan po yung uh, mga shoutout na yun, no. So before tayo magsimula, uh, shoutout muna tayo mga idol. So shoutout nga po pala, no, kay uh, Alimokon Vlog. Shoutout sa iyo idol. Uh, Sindong Hunter Vlog, shoutout idol. Saka Maiko Kabil, shoutout idol. Saka di, di rin natin na pahuhuli si Kamox mga idol, no. Shoutout sa imuha diya Kamox. So sinubaybayan ko po lagi yung uh, channel niya, no, kasi napakagandang mga pangati po yung uh, dinadala niya, no, sa bird hunting, no. So suportahan niyo po yung uh, channel niya, no, Kamox idol. Shoutout nimo diha. Tsaka Shoutout rin po no kay Burs T V no.
Tonix Boars T V pala mga ka-idol.
O shoutout sa imo adi adol. Ah. Tsaka Bugoy Channel. Shoutout nimo dol, San Roque no. Pangati na di adol. Kay okay ng panahon. So yun na nga lahat yung mga shoutout no. So sana po i huwag nyo rin kalimutan na suportahan yung mga channel nila no. So God bless po sa inyong lahat no. Ah, sisimula na po tayo uh, mag-set up no. Unang set up natin kay Gudang mga idol. So yan po si Gudang mga idol. Tagal-tagal rin po to sa bahay na di na nadala mga idol, ngayon lang. So start na po tayo mga idol. Let's go. So na set up na po natin mga idol no. So napakaraming uh, nag-warning call mga idol. So tago muna tayo mga idol.
So yun mga idol, no? Try po natin na ilipat si Gudang doon sa taas mga idol. Kasi nandun yung uh, maraming alpas na nagwa-warning call mga idol, no? Wala pong lumapit dito sa setup natin sa kanya. So try natin ilipat mga idol. Kita nyo naman si Gudang mga idol, no? Napakalakas na pong humuni mga idol. Parang di na po under training, no? So try natin uh, ilipat mga idol sa pangalawang setup, no? Baka sakali uh, may, may mapalapit talaga siya ngayon, no? Baka makita natin mga idol kung uh, ano po yung uh, galawan na ipapakita niya na ngayon, no? Kung may nadagdag ba sa galawan niya mga idol. So try natin. Diyan sa pangalawang setup natin kay Gudang mga idol, eh, yung mga alpas dyan mga idol, eh, nasa malapit lang, no? Kaya yung inakay natin na si Gudang mga idol, eh, di, mo, di po mapakali. Kasi nagsipag-imburan po yung mga alpas dyan mga idol. Kaya ganun na lang yung uh, pinakita ng uh, inakay natin, no? Napaka-aggressive na po talaga ni Gudang mga idol. May limlim pugad na po siyang uh, galawan, no? Huni tapos pugad na naman. So napakatapang na po talaga ng uh, inakay natin mga idol. So tingnan po natin, no, kung mapalapit ba niya talaga yung uh, alpas dyan mga idol.
Di po talaga mapakali yung inakay natin, no, na si Gudang mga idol. Gusto niya talagang palapitin yung alpas dyan kasi yung alpas dyan mga idol nasa baba lang, no. Nasa punong uh, mangga lang dyan mga idol. Kaya di po makita ng uh, camera natin. So kita nyo naman kung ano yung ginawa ni Gudang dyan. Napakaganda pong uh, galawan na pinakita niya, no, sa pangatlo nating dala sa kanya mga idol. Napakadali lang pong uh, natuto si Gudang mga idol, no. Parang di under training mga idol. Tsaka inakay po yan mga idol. Napakahirap po ng mag-train mga idol ng isang uh, pangati, no? O gawing pangati. Kung lalo na po yung uh, pangati mo, uh, gawin mong pangati mga idol, eh, napakatagal pong uh, i-train, no? Pero itong inakay na to mga idol, eh, napaka ganda po, no? So tingnan nyo naman ang tatap ang tapang niya mga idol. Talagang gusto niyang palapitin yung alpas dyan, no? So yun, limlim pugad yung ginawa niya dyan mga idol. Uh, sabay paduhod po yung ginawa niya dyan mga idol. Limlim pugad tapos paduhod. Akala ko nga eh makadali tayo dyan sa setup na yan, no? Pero iniwasan lang si Gudang dyan mga idol. Dumaan lang po yung alpas sa kanya, no? Di man lang uh, di man lang lumapit ng uh, tuluyan mga idol, no? Para makita sa camera, no? Tingnan natin mga idol kung ano yung uh, gagawin ng alpas dyan mga idol. Nag-imbur po ko dyan mga idol, no? Baka sakaling lumapit talaga yung uh, alpas dyan mga idol. Pero dinaanan lang po yung uh, under training natin na si Gudang, no? <laughs> Tiningnan lang mga idol. Tsaka gulat na gulat yung uh, ay inakay natin, no? Kaya kinuha, kinuha ko na lang po yung uh, sit up dyan mga idol. Kasi labo talagang lumapit yung alpas, dumaan lang mga idol. So yun mga idol, no? Grabe ang mga ang kukunat po ng mga alpas dito sa spot na to mga idol. Ito sa area na to, no?
So kita nyo naman si Gudang mga idol, no? Yung alpas mga idol, nandyan lang mga idol, oh. Nagsipag-imburan po yung mga alpas mga idol. Kaya pinakitaan po tayo ni Gudang mga idol ng limlim pugad yung ginawa niya mga idol, no? Para lang po uh, mapalapit yung uh, alpas, no? Napakaganda pala ng galawan ni Gudang mga idol. Pinakita ni Gudang, Gudang ngayon mga idol. Limlim pugad po yung una niyang uh, pinakita sa atin, no? Ang layo ng alpas mga idol, pero nakita niya mga idol, no? Napakatapang ng uh, under training natin mga idol. Tsaka napakalakas na pong humuni, no? Kaso lang ang kukunat po ng alpas dito sa area na to mga idol. So walang nadali si Gudang ngayon mga idol, no? Di bali na pong uh, di siya nakadali, no? At least nakita natin yung uh, unang galawan niya na pinakita sa atin ngayon mga idol. Tsaka napakalakas pong humuni, no? Di bali na pong uh, di nakadali si Gudang ngayon. Basta ang importante mga idol, humuni po yung uh, under training mo, no? Yun po yung uh, pinakadabis sa gawin mong pangati mga idol. So ito si Gudang mga idol, eh, talagang aggressive na aggressive na po mga idol, no? Di kagaya po sa una nating dala sa kanya, sa pangalawa. Pero sa pangalawa mga idol, eh, nakadali po siya doon, no? Pero wala po siyang galawan na pinakita. So ngayon, may galawan siyang pinakita mga idol, pero di po lumapit yung uh, alpas mga idol, no? Ang kukunat ng alpas. So pauwi na nga tayo mga idol, no? Kasi wala. So yung mga alpas mga idol, nandiyan lang sa malapit mga idol, no? Pauwi na po tayo mga idol kasi wala po tayong dalang bao, no? Tsaka hanggang dito na lang po yung uh, set up natin kay Gudang mga idol. Mga dalawang set up lang po, no? So maraming salamat, no, sa mga sumuporta sa munting channel na to, Gubat Channel. So maraming salamat sa inyo mga idol. Saka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe mga idol, no? Tsaka i-hit nyo na rin yung uh, notification bell natin dyan para naman po eh, lagi po kayong uh, updated sa susunod pa nating bird hunting, no? Nakasama si Gudang mga idol.
Napakarami sanang alpas dito mga idol, pero ang kukunat. So hanggang dito na lang po yung uh, bird hunting natin ngayon, no, kasama si Gudang. So God bless po sa inyong lahat.